Mga kalawit, for today's video, eto nga at ako ay nagwawalis sa aming bahay. Dito kasi humihiga yung nanay ko. Ayaw niya kasi dun sa taas mga kalawit. Masakit ang kanyang tuhod at paa kapag umaakyat siya at bumababa siya ng hagdanan mga kalawit. So ngayon, eto nga, tignan niyo naman mga kalawit. Ito yung foam ni nanay. So dito ko ilalatag yung foam niya. Mas gusto niya dito mga kalawit kasi mas komportable nga daw ditong matulog. Siyempre mga kalawit, si nanay seventy-five years old na. Yes, seventy-five years old na po ang nanay ko at kailangan niya na din pong talagang nag-iingat kasi nga delikado rin sa hagdanan, siyempre baka madulas or matisod. So mahirap na talaga mga kalawit, kaya mas prefer na dito siya matulog sa baba. Malapit lang sa tindahan niya, kaya kapag may bibili, ayan, malapit lang. So ako naman mga kalawit, uh, dito din, ayan, palaging nandito din ako sa bahay, palagi ko silang tinitignan, palagi ko silang inaasikaso para kung anong kailangan dito mga kalawit ay nandito ako sa bahay. So ayun nga mga kalawit, piniprepare ko yung unan, inaayos ko para pagkatapos si nanay doon sa kusina, uh, matutulog na lang siya. Kaya para prefer na hihiga na lang talaga siya. Tapos yan, nakita niyo mga kalawit, ganyan lang sinasarado ko yung bintana namin. Ganyan lang, tinatakpan ko lang ng ano yan, ng yan, ng ano ba yung tawag dyan, parang sapin. Wala namang ano dyan, wala namang kahoy naman yan, tsaka wala naman dyan, safe naman dyan mga kalawit. Obligasyon pa rin nating tulungan ang ating magulang mga kalawit dahil sila ay matanda na. Siyempre, kailangan natin yan dahil tayo ay mabibless ni Lord, di ba mga kalawit? So ito nga mga kalawit, isasarado ko na nga muna ang tindahan namin. Ayan si Mudra, ayan siya. So ewan ko kung anong inaayos ni Mudra dyan. Ako naman ay nagsasarado ng aming tindahan. Ganyan lang yung isinasarado namin kasi nga hindi pa nagagawa ni tatay yung pangsara ng aming tindahan. Kaya yung ginagamit ko lang ay sapin. So okay naman yung mga kalawit kasi safe naman dyan. Meron naman tong bakal mga kalawit, kaya safe na safe naman yung tindahan namin. So ngayon, eto nga, naghihimay ako ng pagkain naman ng pusa. Kasi alam niyo mga kalawit, ang dami kong mga alagang pusa. Alam niyo ba, ang pusa ko, dalawa. Tapos meron pang tatlong kuting dahil nga nanganak yung pusa namin eh. Ewan ko ba mga kalawit. Sabi ko, wag nga muna magbuntis eh. Ayan, nagbuntis. Buti pa yung isang pusa namin, hindi, nagbu-, hindi nagpapabuntis, matapang.
So, ito din, meron kaming aso mga kalawit, pinapakain ko na rin. So, ayan, ang hirap talagang magpakain din ng hayop mga kalawit. Syempre, ilang pusa yung nandito sa amin, ayan pa yung mga anak niya. Syempre mga kalawit, obligasyon pa rin nating pakainin yung mga hayop kasi syempre, kawawa naman sila kung pababayaan natin. At nakita niyo naman pagkatapos kong pakainin yung mga pusa, ito naman yung ginagawa ko mga kalawit gabi-gabi. Ayan, tignan niyo naman sa tuhod at paa ng nanay ko, si Mudra mga kalawit. Kasi palagi kasing masakit yan eh, pina-check up ko na yan. Nakakainom naman siya ng gamot, pero hindi pa rin talaga. Siguro nga dahil sa katandaan mga kalawit, ganun nga siguro. Kasi 'di ba, ganun naman yung mga may edad na talaga. Nakakaramdam na sila ng sakit-sakit sa katawan. So ayan, nilalagyan ko nga ng medyas si Mudra. Sa gabi malamig. Palagi kong sinasabi kay Mudra na palaging maglalagay ng medyas kasi minsan ayaw niya magmedyas. Lalo na ngayon talaga nag-uulan. So, kailangan para hindi nga malamigan yung kanyang paa. So, kaya mahaba yung medyas na yan mga kalawit kasi nga para umabot sa tuhod niya. Minsan kasi mga kalawit, eh, sinasabi ni Mudra mainit nga kapag may medyas. Pero ako lang talaga yung makulit mga kalawit kasi gusto kong nilalagyan siya ng medyas sa gabi. Eh, lalo na 'di ba, eh, magpapasko na, mag-New Year, lumalamig ang panahon tapos umuulan pa. Alam niyo mga kalawit, halos na maiihi na ako dito kakatawa mga kalawit kasi meron nga kaming marites din ni nanay. Ayan, tawa lang kami ng tawa dyan mga kalawit. Ewan ko ba, hindi na kami maubusan ng kakatawa dyan kasi nga yung pinagkukwentuhan namin, eh talaga nga nakakatawa mga kalawit kapag marites. So, sa amin na lang <laughs> yun mga kalawit. Kung ano-ano na nga mga kalawit ang pinapahid sa tuhod. Merong langis, merong gas na may sili, kung ano-ano na lang mga kalawit. Eh, hinahayaan ko na lang mga kalawit kasi mother knows best. So, sunod lang tayo mga kalawit. <laughs> Ay nako mga kalawit, itong pinagmamarites namin ni Mudra, talagang mapapaiyak ka na lang sa kakatawa. Ayan, nag-uulan-ulan pa rin mga kalawit. So, palagi pa rin tayong mag-iingat. Hapon na ako nag-narration mga kalawit. Dapat nga kagabi pa to. Kaya lang, inantok na talaga ako mga kalawit. So hanggang dito na lang mga kalawit. Bye-bye!